Ngayong araw guys, nagkayayaan nga pala guys kami ng mga kaibigan namin ni Dugong na magtaan o magsara ng mga lambat dito lang sa mangroves dahil nga guys napakalaki ng high tide ngayon. At nung marami nga guys kami nahuli, agad na rin namin inihaw yan at syempre guys, pinudtrip na rin natin. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, dahil nga guys wala na naman tayong maisip na pwede nating ulamin, eh, nagkayayaan nga guys pala kami ng mga tropa ko na magtaan dito ng mga lambat. Kaya ayun guys, dali-dali nga namin hiniram itong lambat na pinakatago pa ni Lolo. Talaga naman guys, napakaswerte daw nito at sobrang dami nitong hinuling isda. Simula pa lang guys daw nung kabataan niya. Kaya nga guys, sabi niya sa amin ni Dugo ngayong araw, ipapamana daw niya ang kanyang mahiwagang lambat. At ngayong araw rin nga pala guys ay running condition na ulit itong bangka nating si Mimo. Okay na okay na ulit yan guys at pwede na ulit nilang sirain. <laughs> Hindi, joke lang guys. Wag naman sana nilang gawin ulit yun. Mag-i-install guys tayo ng CCTV dito. Mura lang naman guys yung CCTV para makita natin kung sinong gumagawa nito kay Mimo. At ayun na nga guys, ano, balik tayo dito sa adventure natin dahil nga guys kung mapapansin nyo ay napakalaki guys ng tubig o napakataas ng high tide dito ay panigurado yung mga isda guys ay nandito sa loob ng mga mangroves. Kaya nga eto guys, sinama na rin kaagad namin ni Dugong ito mga kaibigan namin para guys magtaan ng lambat. Ang tawag nga pala guys dito sa ganitong panghuli ng isda dito sa lugar namin ay pagsasara. Ito nga pala guys ay nilalagay namin pag high tide, tapos guys pag nag low tide maiiwan dyan yung mga isda sa loob ng mga mangroves, tapos ayun saka na lang natin sila kakapain. Pero may mga isda rin guys na nahuli dito sa lambat na to. Madalang nga lang guys mahuli natin silang lahat kasi malinaw yung tubig, kitang-kita na guys nila yung lambat na to. Kaya guys ang kadalasang mangyayari dito ay maiiwan sila dito sa loob, dito sa may makaunting tubig lang na matitira, tapos saka natin sila huhulihin at kakapain. At ayun guys ang tawag dito sa amin, pagsasara. Kung mapapansin nyo guys, habang tinataan namin dito yung lambat ay napakalaki ng tubig. Dapat rin nga pala guys pag nagtataan kayo ng ganitong lambat ay hindi nga pala guys tapos pa yung high tide. Dapat may konting sulong pa guys ng agos pa high tide para hindi pa makaramdam yung mga isda. At syempre guys, dapat hindi rin kayo maingay, dapat medyo tahimik lang kayo kasi guys pag nagkalampugan kayo dito ay paniguradong tatakbo yung isda papunta dito sa gitna ng mga ilog. At nung natapos na nga guys kami magtaan, ay iintayin lang guys natin to ng ilang oras para kumati guys siya at maintay natin guys yung low tide. Habang inaantay nga guys natin yung mga kasamahan natin ay inaayos nila yung ilalim kung nakalapat ba talaga guys yung pamato at para hindi guys talaga makalabas yung mga isda na nandiyan sa loob. Makalipas nga lang guys ang 4 na oras ay eto na, babalik na tayo doon sa mga tinaan nating lambat. At kung mapapansin nyo guys ay low tide na talaga dito sa mangroves. Kanina guys napakalaki ng tubig dyan, pero kung mapapansin nyo ngayon ay sobrang liit na talaga. Baka guys hinihintay na tayo ng mga isda nating nahuli dun sa lambat. Kaya eto, dali-dali kami nagbiyahe, sakay-sakay natin ang bangka nating si Mimo. Nagdala na rin nga pala guys kami ng bahaw niyan para in case na may mahuli tayo, iihawin na lang natin dito sa gilid at syempre ipufood trip natin. Habang naglalakad nga guys ako dito sa may gilid ng lambat, may nakita akong isdang alimango dito. Ang tawag nga pala guys dito sa klase ng alimango sa lugar namin ay saga. Sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa ganong klaseng alimango? Paki-comment naman sa baba. Tapos guys, ang tawag naman dito sa isdang nahuli sa lambat na to ay managat.
Yan nga pala guys ay nangangagat, sobrang tapang niyan. Akala nga guys itong isdang kitang na to na hindi ko siya makikita dito sa gilid ng mga daluro. Kaya ayun, dali-dali ko siyang dinampot kasi guys hindi na siya makalangoy. May mga paila-ilang isda rin nga pala guys ang nakatitig na dito sa lambat natin. At eto nga guys, so isdang yamas at isdang bagaong guys ang tawag dyan dito sa lugar namin. Napakasarap niyan guys ihawin. Pero masarap din dyan guys gataan, talaga namang ubos ninyo ang bahaw sa inyong bahay. Pagkapunta nga guys ni Dugong dito sa kabilang gilid ay nakatihan na pala yung mga ibang isda dito. At eto, napakalaking isdang matambog na malaway nga pala guys ang tawag dyan dito sa lugar namin. At ito, isdang samaral. Kala ko nga guys kung ano yung nakatambay dito na isda, yung pala guys isang malaking samaral. Talagang relax na relax lang siya dyan. At nung inangat ko nga guys yung lambat dito sa may kabilang gilid, grabe, napakarami na palang mga nakadikit dito mga isda. Talagang buhay na buhay pa yan guys. Medyo mag-iingat nga lang guys talaga tayo dyan sa samaral na yan kasi medyo masakit talagang makatinik yan at kung minsan ay pwede ka pa rin lagnatin. Malalaki rin nga pala guys yung mga nahuli nating samaral dito. Napakasarap nitong iprito mamaya. Tapos ito nga pala guys, isdang alatan nga pala guys ang tawag dito sa lugar namin. Pero nadininig ko sa iba, isdang labian naman guys ang tawag nila. Hindi ko lang alam guys kung ano ang tawag nito dyan sa mga lugar nyo. Nung pumunta nga ako guys dito sa may kabilang gilid ay may nakatihan na rin nga pala guys isda dito at isdang lapu-lapu nga pala guys yan. Buti na lang nakita natin. At eto, may nakita ulit akong dalawang isda dito at buhay na buhay pa talaga sila. Isdang yamas guys at isdang tambog. Napakasarap niyan sinigang. At dahil nga guys kung mapapansin nyo ay medyo mataas pa dito yung tubig at mahihirapan pa tayong kapain dito yung mga isda na nandito sa loob, ay naisipan na lang guys muna namin na tumambay dito sa gilid lang. Habang nag-iintay guys tayo na kumati pa talaga itong tubig dito sa loob ay kailangan muna natin guys magluto. At eto na nga pala guys muna yung nahuli natin na ng mga nakadikit na isda do sa lambat natin. Kaya ayun, dali-dali si Dugong dito na nga hoy. Syempre alam nyo na magluluto kami kaya sobrang sipag na naman yan. Dahil nga guys wala kaming dalang ibang rekado, ang gagawin nga pala guys natin dito, iihawin lang guys natin o isusugba lang natin. At grabe guys itong mga isdang iihawin natin, talagang sobrang fresh at gumagalaw-galaw pa yan. Talaga namang napakatataba rin guys niyan. Isa talaga guys itong mga isda na to na masarap inihaw, talaga namang medyo manamis-namis lalong-lalo na pag fresh siya. Panigurado guys na panalong-panalo yung dala nating bahaw dito ngayong hapon. Sobrang napakadali talaga guys ng ulam dito sa lugar namin, basta masipag ka lang at hindi ka talaga guys tamad, talagang diskartehan mo lang palagi. At ayun guys, makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe naihaw na rin kaagad ito. At sakto naman guys na meron tayong dala dito na napakahalang at napakasarap na suka guys. At habang nag-iihaw nga guys ako dito ng isda, ay pumunta pala si Dugong doon sa may lambat namin at may nahuli pa siya dito mga ilang pirasong samaral. Grabe, napakagaling talaga guys manghuli ni Dugong ng isda. Kita nyo naman, napakalalaking samaral pa yung nahuli niya doon. At sabi niya guys, marami pa daw tira. Pero sabi ko sa kanya guys, magdasal muna kami bago kami kumain para lalo kami mabusog. So ayun na mga guys, ano, habang nangangapa yung ibang mga kasamahan natin at nag-iihaw din sila ng mga kakainin nila, eh, eto tayo, naihaw na guys natin yung ating uulamin. Food trip muna tayo dito guys kasi medyo magutom na eh. Kain tayo. Fresh kitang guys oh. Sausaw natin sa suka mahalang.
Ayan o.
Ito yung suka natin. Tara.
Fresh.
Suka mahalang, oh. Meron tayo. Sarap. Kain tayo, guys. Habang kumakain nga guys kami dyan ay yung mga kasamahan namin ay nag-iihaw na rin. At syempre guys, nanguhuli na rin sila ng isda para guys medyo madali na kaming matapos mamaya kasi napakarami guys lamok dito. At nandito rin nga pala guys ang Team Putik at si Kuya Shelo Channel. Sila nga pala guys ay nag-ihaw din, napupudripin nila at panoorin nyo nga pala guys dun sa vlog nila yan. At noong natapos na nga guys kaming kumain lahat ay eto, sinimulan na rin kaagad na guys namin ang paghuhuli dito sa mga isdang natitira na nandito sa loob ng lambat. At grabe guys, sunod-sunod yung mga nahuhuli talaga namin dito. Natatrap na kasi guys sila kasi wala nang tubig kaya nahuhuli na natin sila ng mabilis. At yung ibang isda pa nga guys ay nandito na talaga sa lambat at nakadikit na talaga sila dito. Grabe, mukhang marami guys tayong huli ngayong araw. Napakaswerte naman itong lambat na to. Kwento ko nga lang pala guys sa inyo, habang nanguhuli kami, ano, halos lahat nga pala guys ng gawain dito sa aming mangroves o dito sa aming lalao ay nagawa na talaga namin ni Dugong. Nandun na guys yung nanghuli kami ng talaba, nanguha kami ng suso, nanghuli kami ng alimango, isda, lahat na guys ng klaseng pwedeng maiulam at pwedeng maibenta talagang ginawa na namin ni Dugong nung mga bata pa kami hanggang ngayon. Kaya guys, pag naiisip ko yung mga ganong moment ay napakasarap talagang balikan yung mga feelings at yung mga alaala na ganon. Kaya guys, nagpapasalamat ako kay Lord kahit hindi kami mayaman ay pinalaki niya kaming may diskarte, tinuruan niya yung mga magulang namin kung paano kami lumaban ng patas dito sa mundo. Tapos ayun na nga guys, eto na nga pala guys yung mga nahuli natin at grabe, medyo halos malapit na rin guys mapuno itong timba. Kaya ayun, dali-dali rin guys namin inalis itong lambat namin na nakataan kasi guys medyo hapon na at napakarami na talaga guys lamok. Kaya hanggang dito na lang guys muna, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>